Pag-amin ng KimPau, nalalapit na nga ba?
Chikatezz today.
Sa behind the scenes summer station ng Kapamilya Channel, kitang-kita kung gaano kasaya ang KimPau na magkasama, mapapansin yun sa mga ngitian nila sa isa't isa, super kilig naman ang KimPau fans sa nasabing behind the scenes. Kapansin-pansin na grabe yung mga titig ni Paulo kay Kimi, para bang gusto nitong halikan ang Chinita Princess. Meron talagang kakaibang glow ang KimPau, hindi daw pilit ang kanilang pagpapakilig, ramdam na ramdam yung kilig, tipong tumatagos sa screen, kaya naman daw ang sarap nila panoorin. At dahil nga sa halos araw-araw na magkasama sila, hindi daw talaga imposible na magkalapit ang loob ng KimPau, at mauwi sa totohanan ang lahat. Kitang-kita din naman sa kanilang body language, na meron na talagang something sa kanila, something is in the air talaga. Katunayan nga, yung nababalitang pagbababad daw ni Paulo sa set, kahit tapos na ang eksena ng aktor, matyaga daw itong naghihintay kay Kimi, dahil sa hatid sundo nito ang aktres, patunay lang daw ito na talagang interesado si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Hindi rin naman maikakaila ang pagiging sweet at caring ni Kim kay Paulo, maging si Paulo ay lagi din nakaalalay kay Kim. Matatandaan din sa media ko ng What's Wrong with Secretary Kim, marami ang nakapansin na tila nami mental block daw si Kimi sa mga hirit ni Paulo during the interview. Halatang halata daw talaga na tensyonado si Kim, na baka madulas si Paulo sa mga sagot niya, para daw kasing aamin na si Paulo, pinipigilan lang ni Kim, tila nga daw may unawaan na talaga ang dalawa. Marahil daw sa ngayon ay hindi pa handa ang KimPau, subalit, sinasabing nalalapit na daw ang pag-amin nina Kim Chiu at Paulo Avelino, sa kung ano daw talaga ang tunay na namamagitan sa dalawa. Samantala, patuloy ang kasiyahan ng marami sa mga taga-suporta ng KimPau, sa patuloy na pagpapakita ng closeness nina Kim at Paulo. Bagay na bagay din naman kasi talaga sina Kim at Paulo, kaya dami ang umaasang sila din bandang huli ang magkatuluyan.
Chikatezz today.